Bluetooth speaker, Lodi. Ayan. Brudo ang tatak. Dalawa yung speaker niya. Isa dito sa taas, isa dun sa baba. Tapos may mga pailaw din yan. Ayan o. Sabi niya, pagka i-charge, nakailaw lang dito sa charging light indicator niya dito sa pilot. Pagka isinindi, ayaw naman daw sumindi. Ito. Ayan. Nung isisindi na daw, uh, ayaw na, ayaw na sumindi. Ayan siya. Ito, Lodi, ano, uh, isang technique sa gantong mga speaker. Ito kasi prone to sa dumi, alikabok. Ayan, pag yung mga ganyan na switch na nakalabas. Ayan. Lalagyan ng mga alikabok yan, tapos nadudumihan yung kanyang contact sa loob. Ang gagawin mo dito, Lodi, pagka ganon, napaka-basic lang naman ito eh. Bibiglain mo lang yan na isisindi. Ayan. Pwede na, hindi na natin binuksan. Pero, pagkadahan-dahan mo lang na inon yan, wala yan. Ayan. Ayan. Kung minsan natsatsambahan. Ayan. Siguro, si tropa, naka limang pindot na siya, o napindot na niyang ganyan, ayaw nang sumindi. Ayun, di na niya alam yung gagawin. Kahit i-charge, ayaw na mag-charge. Kasi nga ito, Lodi, madumi lang to. Yung mga gantong Bluetooth speaker. Ayan. Bibiglayin mo lang yan. O kaya, pwede mo siyang kargahan ng kahit anong klaseng pampadulas para matunaw yung nasa loob nito na mga alikabok o ano man yung pumasok dito. Subukan natin. Mayroon dito. Ayan, patakan natin siya. Okay. Mantika, Lodi, yan ah. Punasan natin mamaya para hindi magkalat. Ayan. Kahit dahan-dahan mo na siyang i-on, i-off, ay bumabalik na sa dati. Nagsuswitch na siya. Ayan. Laruin mo lang to. Baka sakaling ganyan lang ang problema niya. Hindi, kahit ikaw na lang mag-D I Y. Kahit wag mo nang dalhin sa technician. Ayan siya. Okay na siya, Lodi. Pag on natin, ayan o. Kahit dahan-dahan na yan na i-on. Ayan. Kasi nga, kumalat na yung ipinatak natin dito sa loob ng switch. Kumalat na. Nalusaw na niya yung mga dumi na pumasok dito sa switch na to.
Pero yung isang proseso pa dito, Lodi, kung kahit hard mo na siyang iswitch at wala pa rin, pwede mo namang sikwatin yan eh. Kumuha ka lang ng kutsilyo dito banda, ayan o. Sikwatin mo yan. Tsaka mo idikit tong dalawang wire na to. Ayan. Yun ay kung ayaw nang mag-function tong switch. Ayan. Pero nilagyan natin ng pampadulas, ay okay naman. Ayan. Kahit dahan-dahan na natin i-switch. Ayan o, sumisindi. Kaya ibig sabihin, pwede pa to. Madumi lang yung switch. Ayan. Ito, may pamalit naman tayo eh. Kaya lang, pwede pa naman to. Tsaka mo punasan ngayon yan. Ngayon, Lodi, ay pwede na. So hanggang dito muna, Lodi, at magandang buhay. Kung may mga ganito kayo, uh, baka parehas siya ng problema, di subukan nyo. Pero kung ginawa nyo na yung ganong proseso at ayaw pa rin sumindi, ibig sabihin may problema na yan. Maaring sa battery o maaring sa mismong board na. Okay, hanggang dito muna at maraming salamat. Magandang buhay.